Mahal nga niya. <laughs> Okay, thank you. Pray, pray muna. Pray, pray muna tayo, guys. Baligtad. Wow, hello sunshine. Oh, di ba? Ang ganda ng garden ng ano, ng kapitbahay. Wow. Mga minamahal. <laughs> Hello, hi, mga minamahal, oh. Lalakad na naman ako mag-isa. Ayan. Ah, hindi ko alam kung saan ako ano, pupunta this day. Kung magagaling ko lang simbahan sa church. Hindi ko alam kung <laughs> magtitingin ba ako ng ukay or what. Kasi parang I plan to, ano, I plan to look for magandang klase ng speaker. So, meron akong nakikita mga ukay dito sa tabi. Magagandang klase din yung mga ukay dito. Like my, oh, di ba yung outfit ko, pang ukay din. Sa ukay ko lang din yan, ano, nabili. So, I don't know. Ayun, oh, magaganda yung mga ukay nila dito. Tsaka, mura. Kailangan lang maging mabusisi kapag ka magtitingin ka ng mga ukay. So, yun. Kailangan kong tandaan kung saan ako nanggaling, kung saan ako pumasok, baka maligaw ako. So, maghahanap muna ako ng magandang place. Kung ano yung makikita ko dito. So, share ko sa inyo mga minamahal. Saan dito maganda. Dito naman guys, bilihan ng mga tela. Ayan siya. Merong mga ano, tela panggawa sa mga jalabiya. Kung magpapatahi, ayan. Ayan mga tela dito. Dito pala yun, pwede magpapatahi. Ayan, oh. Maganda dito. Ayan. Mas okay pag magpapatahi. Ayan. Ang ganda ng kanilang mga ano, jalabiya. Wow.
Ito dito, ganyan. Ayan, ito naman hindi ko alam para saan to. May mga pakinang-kinang. Ah, di ba? Mga tela rin to, pang ano siguro, pang ibabaw sa jalabiya. Ay, ganda guys. Ayan, di ba? Ito pa oh, mga minamahal, ang ganda. Ah. Ayan pa oh. Oh, di ba? Ang gandang kasuotan ng mga kababaihan dito. Ayan. Pang pang party dress. Right. Right. Ayan, mga pang party dress siguro. Ganda. Mm, sarap maging princess dito. <laughs> Oh, ayan, noodles yata to. Kaya may kulay. Hindi ko alam. Oo nga. Noodles yata siya. Oh, di ba? Oh, ang galing. Ayan, oh. Parang ma-, ay, ewan ko, I'm not sure kung noodles nga yan siya. Ah, di ba? Ito yung mga product dito sa Bahrain. Ayan. Ito yung ano to, eh, um, anong tawag dito? Um, walnut ata to. Ay, kalimutan ko ano tong tawag dito. Kasi yun yung diamond. Oh, di ba ganyan?
You want to buy?
Oh, may I know what? I forgot the name of this one.
That one uh, walnut. You want to buy?
Walnut, yeah. I am, no, I just, I just, uh,
one point five for you. Before uh, two B D, now one point five.
maybe after. Nah. <laughs> After. May I know what is this one?
The pista, macarona pista.
Oh, oh.
You can hot oil after you make this flour full, same same.
Uh-huh. Mm-hmm.
Bigger is it?
Same as, same as, oh, okay, same.
Same, all is same, all is same.
I,
You want buy uh, one dinar kilo.
one din, oh, wow.
You can check one kilo. I make for you.
No, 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 no. Just, I will, uh, come back. I just, I, I am just confused about what is this kind of. I thought it was a sweets.
Oh, ji. इधर है ना? Chocolate नहीं बनता है? दे दी।
Ayan.
इधर है ना?
Pasta pala to. Mga minamahal, mga pasta to. Ayan. Same as ano. Thank you.
Okay.
Ayan, pasta pala siya. <laughs> Tapos ito yung ano, ayan, walnut. Yan, walnut. What is this one?
That one cinnamon.
Oh, yeah, cinnamon.
You know that one from uh, cinnamon.
This one cinnamon, right?
That one. That one for Vietnam. That one uh, India, Silo, uh, China.
Oh. Mm-hmm.
You can check that one.
Oh. This one for China, we, uh, from India.
India, India, China, Sri Lanka.
This one.
That one Vietnam.
This one, wow.
That one Sri Lanka.
Hmm, nice really.
You know that one.
Uh, different kinds of cinnamon.
That one two B D kilo.
Uh-huh.
That one four B D kilo.
Mm-hmm.
That one fifteen B D kilo.
Wow.
Oh, expensive.
More expensive this one.
Expensive.
Oh, wow.
Why too much expensive? You want to buy some?
Oh, wow.
I give you no problem. A small price.
Wow. That's why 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 this one more expensive?
You want to buy? Yes, so that one, you know, people is for uh, diabetes, anything.
Oh. <laughs> Come again?
Okay.
<laughs>
Okay, that one fifteen B D for you.
Mm-hmm.
You can take that one.
No, I, I'm just confused. Why this one? Why this?
That one from Sri Lanka. That one original.
Yeah, why this one so much expensive, so much money?
Okay, and check coming, my friend.
You go inside also.
Ang dami ko nalalaman dito. Meron palang kakaiba ang mga cinnamon dito. <laughs> Mga minamahal. Meron palang kakaiba mga cinnamon. May cinnamon ng ano ba yun <laughs> sinabi? Iba-iba pala yung mga price nila. Ano ba yan mga yan?
Only five hundred.
Ah, hindi ko alam <laughs> kung anong, kung saan ko yan gagamitin.
Yeah, designless.
I don't know. Kung saan ko gagamitin yan. Hindi ko alam. O, tingnan nyo, ga, ah, mga minamahal, ito yung abaya. Ito yung abaya nila, oh. Medyo upgraded na yung abaya nila dito. Ayan. Diba ang ganda? Oh. Ang ganda ng abaya. Parang minsan gusto ko na rin magsuot ng abaya. <laughs> Minsan gusto ko na rin magsuot ng abaya. Kasi ang gaganda. Diba? Ayun, yun na nakikita ko dito. Ayun. Na-confuse ako doon sa price ng cinnamon na iba-iba. Iba-iba pala. Meron, mahal pala ang cinnamon ng Sri Lanka, no? Ano yan? <laughs> Oh, ito. Hindi ko alam para saan itong mga to. <laughs> Pero ang gaganda, in fairness. Ang gaganda. Oh, ito pa, oh. Parang pag sinuot mo to, para kang ano dito. Ayan. Pag sinuot mo to, para kang ano dito. Ayan. Lalaban ng hinag, ano to? Himagsikan. <laughs> Para tayong lalaban ng himagsikan pag sinuot natin yun. Diba? Mga minamahal. Ang dami ko nang napuntahan dito sa sulok-sulok na to. Ay, naghanap lang ako na. Hinahanap ko yung bubble bar, hindi ko makita. Saan nga ba to? Wait lang, kailangan ko magtanong. Oh, yan. Ang ganda niya ng mga ilaw, mga lampshade. Oh. Ayan. Oh, ayan. Mga ano to ng carpets. Wow, ang ganda. Oh, may bag. Bag ba to? <laughs> Oh, bag. Bag siya. Nice one. Oh, di ba ganda? Oh, traditional ba to? Kakaiba. Oh, di ba? Pag namili tayo, yung carpet pwedeng gawing bag. <laughs> Joke. <laughs> Char. Oh, di ba parang, ah, parang ganun nga. Ito, ba, ewan ko paano to. Oh, di ba? Ayan, ang ganda. Ang cute. Pwede siya mga ano, oh, di ba? Mga antique. Sabi nga nila antique. Ang mga basto ng mga lolo nyo. <laughs> Ayan. Ito yung mga lalagyan ng bakor. Kung kayo ay mahilig mag ano, mag mga, ang tawag dito? Yung magpausok. Ayan. Meron dito. Oh, ayan, nabibili. Ayan, oh. Ayan. O, di ba? Yung telepono pa noon pa. Hello. <laughs> O, di ba panahon pa ni ano to? Sino ba to? Hello. Hi. <laughs> <laughs> Uh, <laughs> just explore the place.
Welcome.
Ayan, ang mga antique. This one antique, right?
Yes.
Mm-hmm.
You can use continue.
Mm. Nice one. Pwede pang gamitin, mga minamahal. Oh. Ayan, meron pa nga yung pang chessboard. Ayan. Mga antique din yan. Ano kaya ang mga anito to? O, di ba mabigat siya? Nice one. Stone talaga siya, mga minamahal. Oh, sarap maglaro dyan. Wag ganyan, stone. O, di ba? O, ito yung store nila. Yung store ni Hello daw. Ayan, mga stone. Ayan. O, di ba mahilig diyan si Moms? <laughs> Yung mga mamshi, ayan. Oh. Ang lalaki ng mga bato. Ang bato ni Darna. <laughs> Ayan, oh. Ang gaganda, oh. Ito naman siya ay, oh, yan din, Oriental Palace Antique and Carpet. Nandito, oh, di ba? Oh, may camel doon, oh, di ba? So, mga antique ito, timbahan ng tindahan ng mga antique. Oh, di ba? May boat pa doon. Oh, di ba? Ang galing, may telephone pa pala dito na ganyan. Oh, di ba? Oh. Ayan, asan na si ano, si pangalan nito, <laughs> Captain Hook. <laughs> Ayan, oh, ganyan. Ito yung lalagyan parang Bible nila, Quran. Ayan. Ang ganda nito, oh, in fairness. Oh, di ba? Ayan, oh. Oh. Oh, magkakape ka lang, ganyan kasosyal lang yung coffee cup. Di ba? Ayan, ang espada, may espada. <laughs> Oh, di ba? From where ba ito? Oh, di ba? May, yung bolo nila ganyan, may lalagyan. Ang ganda, di ba? Nice. Talaga mga antique talaga dito, oh. Ayan pa, kakaiba pa ang sword. Kakaibang ano to, ah. Ayan, mga ano na nila to eh, mga collection na nila noon-noon pa. Ayan, hanggang until now siguro, I think. Until now. Ayan pa, may, may isda pa, oh. Ang cute naman yan, <laughs> may fish pa, oh. Oh, di ba? Ang cute. Oh, yung lalagyan ko ng spaghetti. <laughs> Pwede dyan. Di ba ang laki? Lalagyan ng spaghetti. Oh my God, may painting pa. Ayan, ang painting. Ayan. May mga nagpe-paint dito. Tree of Life. Ano ba ang Tree of Life? Ayan. Oh, Tree of Life. Ah. Ito naman yung mga iba't ibang klase ng jalabiya din na pang suotan ng mga babae dito. Ayan, mga minamahal. Ayan. May gumagawa dito ng cabinet sa side ko dito. Ayan. Ang galing. Oh, mini-maintain yung kagandahan ng cabinet. Ayan. Gawaan ng mga cabinets. Ayan naman. Oh, di ba? Parang oh, hanggang dito na lang tayo. <laughs> Oh, may, yung bisikleta pwedeng gawing ganon, oh, di ba? Kala nyo mga minamahal. Kapag bisikleta, huwag nyo itapon, lagyan nyo ng ano, ganyan design, oh, di ba? Ah, magagamit pa yan, oh, di ba? Oh.
Magagamit yung mga yan, oh. Yan, katulad nito, antik 'to. Or si ah, ay naku, wag nating anuhin. Ayan, nahirapan tayo, natanggal pa ang <laughs> sorry po, natanggal na ang hawakan. Ano ba yan, oh. Diba? Antik yan, oh. Diba? Siyempre, kumbaga, ganun talaga, natatanggal na kasi nga, oh, diba? Sorry po. Natatanggal na kasi nga ano na yan eh, oh. Pero nakakabit naman, grabe naman. <laughs> Nakakabit naman yan, oh. So, mabibili pa rin yan ng medyo hindi ka naman kamahal, pero medyo may price pa din. So, kasi nga antik yan eh. O, di ba? The more na antik yung gamit mo, eh, mas maganda. O, di ba? Ang ganda, di ba? O. Kaya dadalhin ko na naman kayo sa ibang mundo. Oh. Ayan pa, ito yung parang, ah, ewan ko ano to, pagka magsisigarilyo ka, right? Kung magpapausok ka, gusto mo dito, oh. Ayan, ito nang gagamitin natin. This one for cigarette. Ayan. Ayan.